Hello, mga kamanay kag mga kamanoy, kamusta na po kayo? To this video po, andito na naman ako sa isang snow. At ito ay napakakapal at ganito talaga ang itsura niya. So, pwede mo siyang gagawa ng mga ganyan, yung bahay kubo, ayan, pag sobrang kapal na talaga. Nakakaaliw yung snow kasi pwede mo siyang ganyanin. Pwede mo siyang gawin kung ano gusto mo. Basta't mai-enjoy ka lang sa snow, di ba? <laughs> At ang mga punong kahoy ay ganyan na siya ang itsura niya o nakakaano yung mga snow niya. Parang ang saya-saya na kanyang mga dahon kasi puro puti. Ayan, so ang kakapal. So lahat matatabunan ng snow. Ganito talaga pag sobrang kapal, mga 25 inches ito. Ayan. Pag fresh na fresh talaga, ang gandang tingnan. Oh, parang mga mushroom lang sila. Oh, tingnan nyo. Nakakaaliw at nakakasilaw din siya sa mata. Lalo na puti yung paligid. Kailangan mo talaga yung Ray-Ban. Charot! <laughs> Magra-Ray-Ban ka talaga nito. Kaya dito nauuso talaga ang Ray-Ban. Nauuso talaga. Iba talaga dito kasi pag ganito, nag-snow, ganyan, tapos yung mainit yung panahon, yan, nakakasakit sa mata. Yung tinatawag mo talaga na white world. Tignan nyo. Kahit saan namang sulok, white na white talaga at ang kapal ng kanyang mga snow. Gandang-gandang talaga tingnan. Ayan, kahit gaano pa yan kataas, gaano man yan kaano, ano talaga siya ng snow. At ito nga, kawawang tao. <laughs> Kailangan talaga makapal yung sapatos natin kasi mag-walking tayo. Kita nyo naman yung snow, di ba? Sobrang kapal. So, ayan, bitbit ko yung kape ko. At nakakatulong din yung mask sa lamig kasi pag windy, ganun, mahangin, syempre hindi dadapo sa iyong mukha, diretso. Nasa mask, o diba? Protection din siya sa mask. Protection talaga natin yung mask. Ayan, o tingnan nyo. <gasps> Mapas, ano ka talaga, oh. Ang lamig na yan ng paa ko, sobra. So, kailangan talaga yung sapatos mo is pang winter, ano talaga siya. Tapos makapal yung medyas mo, ganun. Kasi papasok talaga yung lamig, sobra. Ayan, nakakakatay. Nakakaka talaga pag tiningnan mo yung first time mo talagang ganito, no? First time mo talagang makita yung snow, syempre sobrang saya mo, di ba? Ikaw ba naman? Nasasanay ka lang sa alikabok. <laughs> At eto na nga, nakita mo na, oh. Oh, ito naman yung makikita mo, yung puting-puti talaga. Ay, nakaka-amaze talaga, no? Ibang-iba talaga yung mundo.
Magkaiba talaga ang mundo. Amazing world talaga. Pero yun lang nga, malamig. Pero sobrang ganda lang talaga siya. At kailangan talaga makapal yung mga jacket, sapatos, keep warm talaga tayo. Kailangan pag ganito yung lugar na pinupuntahan natin, keep warm talaga kasi kung hindi, datapuan tayo ng ubot sipon nito. Kaya minsan sakit sa ulo pag ano, kailangan magbonnet ka para hindi dadapo sa ulo mo diretso. So hindi masakit yung ulo mo agad. Ayan. So mahaba-haba din yung nilakad ko papunta doon sa dulo. At nakatulong din yung kape ko syempre kasi mainit. Ayan. Tapos yung nilalakad ko is malamig, di ba? Habang naglalakad, nagsisip ako ng kape ko. Ayan. At alam nyo ba, yung cellphone ko nilamig din siya, syempre. <laughs> Pero malakas lang talaga siya. Pero grabe ang lamig ng cellphone ko. Sabi ko nga baka mamatay ito siya. Kasi nga sobrang lamig, baka mamatay siya sa lamig. So talagang ano siya, yung mga ano ko, sinuot ko talaga pang keep warm talaga. At ito na naman ako sa kabila. Gusto ko kasi itry yung snow kakainin. Ayan, itatry natin kung masarap. Kasi sabi nila bawal daw itong kainin. So itatry ko. <laughs> Sarap talaga. Grabe, have a great day.